Guys, kung kayo ay nagbabalak na magtayo o mag-renovate ng bahay ninyo or gumawa kayo ng dream house, so ganito yung kanilang style ng kanilang sala. So yung kahoy na ito, nakaharang yan doon sa TV. So ayan yung kanilang sofa. Guys, yan. Ayan, ganyan ang style ng kanilang sofa. So, maganda siya, simple lang, hindi masyadong maabubot. And meron silang mga shelves. Ayan, yung mga shelves nila ganyan. At yung mga display nila na frame. So, yan ang mga ano. So, guys, ang kanilang wall is wallpaper. So, ipapakita nyo kasi guys, dahil sa tagal din pala, natatanggal din pala ang wallpaper. Kasi mga 10 years or almost na naandito ako. So, nagtatanggalan din pala siya guys. So, ipapakita ko lang sa inyo kung ano yung disadvantage ng wallpaper pagka matagal. Lalo na doon sa Pilipinas na sobrang init. Dito kasi guys, fully aircon dito. So, nagtutuklap pa rin siya kahit fully aircon. Ngayon, sa atin lalo pa kasi mas mainit. So, ipapakita ko sa inyo guys. And please guys, please like, share, comment sa comment section. And paki-subscribe na rin guys. So, ay ito guys, ipapakita ko na sa inyo yung wallpaper na natuklap. Sinasabi ko sa inyo guys, so yung kanilang wall is wallpaper lang yan. Hindi yan tiles. So, sa katagalan guys, natutuklap siya. Ito. Ayan, tuklap talaga siya. At saka, eto naman talaga, heavy duty naman. Kung tutuusin, in how many years, kung gusto nyo talaga ng yung workability na madali lang siyang gawin. Ayan. O tsaka, isipin lang din yung mga durable na mga bagay kung dapat nating gawin sa ating mga i-renovate or ating dream house na dapat nating gawin. So, sorry guys, nandyan si Bukur. So, relate kayo sa Bukur kung nandito kayo sa Middle East or kahit saan man kayo. So, ganyan ang disadvantage guys sa wallpaper. So, kung gusto nyo talaga ng not temporary or gusto nyo talaga ng matagalan, so mas maigi guys ang tiles. Or kaya may bago ngayon guys na PVC, na WPC. Yan siya. Yung wood plastic composite, pwede din yun guys. Ito, iba-background nyo yan sa ganyan. So, yan kanilang salamin, ang laki. So, ayan yung kanilang shelves na sinasabi ko sa inyo. So, ito na nga yun guys, yung background ng kanilang TV.
Nakaharang siya dyan. Maganda siya guys. Ayan, simple lang. And then, ito yung TV nila.
Wow.
Yan. So, totally parang naka-box siya. Yung nakaloob talaga yung TV doon para hindi siya maitulak in case na may humahawak doon kasi may mga uwang-uwang. So, nilagyan nila ng box. And meron silang tower speaker. Simple lang guys, napakaganda, elegante. Simple siya, pero ang ganda niya. Hindi masyadong maabubot. So, meron silang mga ganyan na pa-L na sofa. So, yung kanilang design na picture frame. Yan. Ito, ang kulay niya, no? Ang ganda. Pag ano siya, dark gray. And then, yung kanilang, merong wall din siya dito. Ito, yung, hindi ito guys, wallpaper ha. Parang ceramics din siya kasi, you know, nag-crack din siya after how many years. So, meron silang mga, yan, side na ilaw. At meron silang, yan, drop light. Ang cute. Ganda. And then, meron pa silang mga, yan, mga nakapin-pin na ano, ilaw. Side by side yan. And then, dito din, meron din silang drop light. Ang ganda, simple lang. Kaya lang guys, ang masasabi ko lang sa inyo is, kung gusto nyo, or kung gusto nyo rin namang makatipid at matagal ang trabaho, nasa sa inyo na rin din kung gusto nyo ng wallpaper or gusto nyo ng tiles or gusto nyo ng yung PVC guys, mas maganda yon. Yung WPC na uso ngayon sa atin sa mga corner house or yung sa mga lagayan ng TV, sa ganito. Pwede namang hindi siya kahoy eh. Pwede din yung WPC na PVC. So, available naman din yun sa atin guys. So, that's it for my vlog. So, guys, please comment, share, and like. And guys, please follow na rin. Thank you!